Ayan o, malamig ngayon talaga. Ayan kaibigan ko. Giniginaw ng husto.
Lamig.
Giniginaw ng husto.
It's so cold.
It's so cold, come. Ayan o. Makapagkape rin kaya kaya. Sobrang lamig. Umuusok yung bunganga natin, Joey. Habang nagsasalita.
Ito,
Ayan o. Joey, tabi tayo. Kasi may tao. Ayan. Ay, Diyos ko po. Ayan o. Nakapagyakapan ka na rin, Joey. Anong sabi? Ba ha? Sabi naman niya, I love you.
oh.
Hindi sila, may relasyon siguro yun. Sa tingin mo?
Sa atin yata nagsabi yan, no?
Sa iba, ikaw ba sinabihan?
Ayaw mo na tayo sa
Ha? Traffic, no? Matigas din ang ulo ng isang yun eh. Yeah. Go! Mga busy tao. Nagalaw.
Malamig lahat ng mga ano.
Lahat sila giniginaw.
Ito, may dala-dala sa phone eh.
Ito si General, oh, naglalakad. Yeah. Yung kabila, busy-busy sila doon, oh. Yan, project yan, oh. Hmm.
Ito rin, sira ng kapihan mo.
Oh. Ay, buhay. Kaya siguro, ano, hindi pumasok yung mga manager natin dalawa. Kasi mamaya pang hapon sila. Ay, hindi. Wala, no.
Wala.
Wala talagang pasok, no.
Meron akong ganun doon eh.
Alin?
Eh, papalim ko nga mamaya. Yung ganyan oh. Yung suot niya.
Na?
Yung kaputi na.
Reflector?
Oh, yung ganyan. Yung, yung saliko lang.
Oo, oo.
Yung gamit.
Oo. Meron ako niyan, pinamigay ko.
Ah.
Kulay orange naman.
Saan mo nakuha?
Sa Enterprise.
Oh, yung ganito.
Oo. Orange?
Yung ano?
Walang tatak.
Enterprise.
Wala. Walang tatak na Enterprise.
Sa akin may tatak ko yung sa dating agency ko, K W S.
Binigay lang.
Kunin ko yan tapos sa uh, isuot ko pero tatabunan ko lang pangalan siguro.
Oo.
O papalitan ko ng L T O.
Pwede.
Baka wala na yung mga tools natin.
Hindi nga. Hindi, paano yan? Ganun na naman. Ay, buhay natin talaga. Ano?
Dapat mapunta dito si ano kung anong balak niya sa mga
Ayan o. Ayan o. Yan, project yan.
bato. Kasi basura yan eh.